Sa totoong buhay, nang playtime ka na ba or na playtime ka na at how was it? And ang follow-up doon, do you think yung haba o yung tagal ng relasyon, yung pagdating sa ending, pwede mo pa palang sabihin na ay playtime lang pala kahit na napakahaba nito? Ganon.
Miss Rose, yung kung ako yung nang playtime, hindi po. If ako ba yung na playtime, hindi ko alam. If sa duration ng relationship, masasabi mo no matter how long kung playtime nga ba, I don't think so. Parang maski sabihin po natin, weeks lang po yan or years, you can never say it was playtime because there was a reason kung bakit dumating yung taong yun sa buhay mo, mapa maganda or hindi. So there is a reason why that person played a role in your life. So no, definitely hindi siya playtime.
Okay. Thank you, Sis.
Yes, thank you, Miss Rose.
Sa akin naman, parang hindi, hindi. Kasi relationship person ako ever since. Ang goal ko talaga in life was to have a family, my stable marriage and everything. So, every time na may mag-enter ako sa relationship, yun agad yung iniisip ko. I guess, siguro kaya before ako kinasal, hindi masyadong mahaba yung relationships ko. Because once na makita ko na hindi ito tama or hindi ito for me, hindi ko nakikita yung sarili ko with this person, umaalis talaga ako. Ako yung runner. So, ako yung maalis. Pero to say na parang sadyang like nang playtime ako ng tao or niloko din ako, or hindi pa naman nangyayari sa akin.
Thank you, Coleen. Okay.
Ah, sa akin po, hindi po sa relation eh. Sa isang friend na nangutang sa akin.
So, na ano ka pala? Na, tawag doon, nabudol ka pala.
Ang sabi kasi sa akin, oo, babayaran niya ako ng ganitong petsa. So dumating na yung petsa na yon. Yung ikaw pa yung mag-initiate na sisingilin ko na ba? Ikaw pa yung mahihiya ng gano'n. Tapos nung sinabi kong, eto na yung date na ano, biglang sabi, ay, meron akong na-aksidente si ganito. Yung biglang nagka-problema siya, ang daming problema, nagdagdagan ka pa. So feeling ko ayun yung na-playtime ako. Ng gano'n.
Huwag ka mag-alala, Faye. Maraming ganyan.
Marami, di ba?
Oo.
Ayun yung talagang playtime.
Yun na. Si Direk, curious ako. Direk, ng playtime ka ba o na playtime ka na?
Your Honor, hindi ko po matandaan.
Sa farm ka ba pinanganak? Ay, ano, lumaki, Direk?
Sa farm kami nag-shoot. Yeah. No, honestly, ako yung madalas ma-playtime. Rose Conde knows my history and my romantic past. So, usually I'm the one that gets playtime. But nothing naman too serious.
Okay. Thank you po.
Thank you, Miss Rose. Grabe naman yan. Iba-ibang klaseng playtime yun, ha? Yung mga